Magandang araw at uh, ito naman ang ating panibagong reaction video patungkol po sa naging komento ni uh, Mayor Baste sa mga allegation at the same time sa mga testimony po ni Garma at itong si uh, Kerwin Espinosa. At syempre, itong pagbida-bida ngayon ni De Lima.
Dako nga balita karong semanaha kaning uh, uh, pag-dismiss sa Sandiganbayan sa two hundred seventy-six million nga civil case batok sa pamilyang Marcos, particularly uh, kay former President uh, Ferdinand Marcos Senior, kay First Lady ug sa usa ka Roman Cruz. Uh, two hundred seventy-six million ill-gotten wealth na dismiss recently due to uh, inordinate delay. thirty-seven years na ni siya nakaso og uh, karon bag-uhay lang na na-dismiss na. Unsay masulti nimo ani, Mayor? Na-surprise ba ka?
De Lima, ha? Accused of uh, involvement in uh, illegal drugs. Espinosa, unsa kato kay drugs pod. Di ba ba?
Mabilog.
Kanina eh, speaking of kaning Remulla, di ba? Yang anak nadakpan man na nga og marijuana.
Marijuana.
Tama, tama to.
Hmm, kana. Unya matinga pa no ka nga sila mismo pamilya presidente dili na makuan.
Uh, pareho po yung mga reaksyon natin, no? Pare-pareho po yung uh, reaksyon ng taong bayan na hindi na po tayo masusurpresa na malinis na po yung kanilang pangalan. At itong mga allegation, kaso na pinag-file sa kanila, ay talagang malilinis po yan at lahat po yan ay posibleng maideklara na dismiss po yung mga kasong ito. So, ayan, uh, sinite po ni uh, Mayor Baste, no, yung mga taong uh, nasangkot sa mga isyu ng illegal na droga, nakulong pa nga po, De Lima. So, si Mabilog, oh, isa po yan. Uh, si Kerwin Espinosa. At ngayon, sila po ay binibigyan ng pagkakataon, no? Sila pa ngayon ay mga bida-bida sa pagdinig sa uh, House of Representatives sa QuadCom na ito. At uh, palagay ko, eh, isa po sa hawak po ni Vice President Sara na video, no? At inaantay niya lang daw po na magsasalita dito sa mga investigation sa QuadCom. Uh, sino kaya ang kanyang tinutukoy, no, mga kababayan po natin? Hindi kaya si De Lima or video ni uh, Tambaloslos, no? Uh, video kaya ni Kokak, itong hawak ni Bibi Sara. So yan po ang isa sa ating pinakaabangan din. At uh, ito nga po, no, itong si Mayor Baste. Uh, alam niya naman kasi yung kalakaran dyan. Alam niya naman kasi yung nangyayari ngayon na talagang ginagawa nila ang lahat. At kapag hindi po pumapabor sa kanila, eh, sigurado may ano ka, may matatanggap ka, no, na hindi maganda. Kung kagaya ng mga nasuspindi na mayor, gobernador, ngayon mukhang bumaliktad na. Pati itong si Gobernador Jubahib, nakita natin ngayon, no, kasakasama na rin po ni Lagdameo. And ay balikan natin po yung komento ni uh, Mayor Baste patungkol po dito kay Kerwin Espinosa at the rest po, no, na mga nakalaya na ngayon o pinalaya ng uh, Marcos administration.
Ma-dismiss ilang kaso, still lang. Tanawan ninyong trend.
Gikan sa sugod. <clears throat> Sila na noon, di nila kaya. <laughs> Kaya ganin nila kay Delima, kay Espinosa.
Karon pa ba?
<laughs> Imagine mo, no? Ma- mahigit uh, thirty years, thirty-seven years na ata yung kaso ni Ill gotten wealth.
Nga, well, panapanahon lang yan.
Hmm, yun talaga, panapanahon lang.
<laughs>
<laughs>
So Mayor Cods, tan-aw ninyo kung aduna pa yung mga similar cases ba, nag daghan man pagod din mga pending pa yata ang kaso. O mga dismiss pa to, well, di na surprise.
Ako di na ako ma-surprise.
Alam na.
Yes.
Hmm.
Sunod-sunod na yan.
Siyang presidente karon di na.
one hundred one nga survey, kaya gani buhaton na na.
<laughs>
Trust rating.
Approval rate,
Grabe namang survey na yan, one hundred one.
trust rating, oh, one hundred one. Mo na lagi ginahuwat kita ko ba? Ni pabuang-buang dito ulog kuya no? Palakpak na yun ba?
Hindi isama.
Eh,
Grabe namang resulta ng survey na yan, one hundred one. <laughs> Nagkamali ata yung dagdag nila.
eh, ano?
Eh!
Sagdi na sila, sagdi na. Ilahang panahon ron, ilahang panahon ron.
Ilahan na.
Ilahan na na.
Okay.
Maumpoy mo tuo. Nga mo nangawat.
<laughs>
Anay mo tuo, pero daghag di mo tuo.
Hmm.
Katong
Eh, siyempre, maniniwala dyan na hindi sila nagnakaw. Eh, di, yung mga nagkiklaim na sila loyalista. <laughs> Loyalista at tangalista.
nakakita ato ba, no?
Sasa.
Na-promote yun to.
Hmm.
Siyempre, kato nakauna-una ba? Pwede na to
<laughs> Na-promote na. So, alam niyo na kung sino na-promote daw, no? Yung uh, ano dyan, sumira sa pangalan ng Davao.
ni wala ko ni kasuhan ni kinang-ana ba?
Honestly, Mayor, ang ang isa sa mga gi sa tawag ni statement kay ni-file ang Family Marcos to dismiss, wala na ning ning apela ang prosecution prosecution.
Diwata.
Oh, ila bago mo
Wala na sila gipalag.
Na ah
to nilang gikuan, appoint, di ba? Katong bago gi-appoint nga chief prosecutor.
Tapos
pero kung yung nana, alam mo po din na kadali, kadali matangtang ug magawa sa prison, dali ra pa kayo na isulod pohon.
Nalagyan mo sunod.
<laughs> Di ba?
kasi kung ana, kung nakay kaso ron, i-delay lang nimo i-delay.
Oo.
Oh, di na.
Eh, dili ba?
Sige lang kag delay ato.
Ako pasabot ba? Kanang mag, magpadagan kag gobyerno nga dili ka mo kanang bot-buot lang ba?
Pwede ra gyud ay. Ang sunod mahimong presidente ani.
Mm.
Nga anak lang pod.
Ayun.
Ikaw na tanan sa imong gusto matuman gyud.
Oh.
Ayan ha, ang sabi ni Mayor Baste, no? So, ang susunod na presidente, so ganun lang din yung mangyayari, no? Yung uh, ma- ang napakabilis daw po ay palabas ha, sa mga kulungan, eh ganun lang din kabilis eh, balik. So, mukhang uh, nagpapahiwatig na itong si uh, Mayor Baste at uh, no, mukhang pag marinig ito ni De Lima, eh, mukhang kakabahan po siya, no? Kaya ngayon gagawin talaga nila ang lahat. Kaya nga po ang sabi natin, yung mga dating tinatawag po silang diktador, magnanakaw, never again. So ito na rin ngayon ang kanilang uh, mga kaalyado at kasama nga dyan si De Lima. At uh, obvious na obvious, no? Pati yung uh, judge na nagbigay ng uh, hatol kay De Lima, yung nag-dismiss ng mga kaso ni De Lima, ay ngayon ay na-promote pa, no? At uh, ngayon ay na-assign po sa Sandiganbayan. So, kitang-kita at obvious na obvious po mga kababayan po natin ang kanilang galawan. Kitang-kita na po yung pattern. Yan din po yung uh, sinasabi ni Mayor Baste. From the start, nakita na po natin ang pattern. And uh, lahat po ng mga kaalyado nila o nakikita nila magiging kaalyado nila at pwedeng gamitin na maging part ng demolition job, no, black propaganda, paninirang pampubliko against po sa mga Duterte, ay talagang nakakalaya, no, at nabibigyan po nila ng pabor. So kahit mga pinklawan ka man, dilawan ka man, dating mga durugista, self-confessed drug lord, so ngayon nakakalaya na po. Nakalungkot ha, pero ito yung uh, totoo mga kababayan po natin, nakikita na po natin yan. And dito, sunod-sunod na po yung pag-dismiss ng mga kaso ng kanilang pamilya. At uh, hindi po ito uh, hindi po ito nakakagulat, hindi po ito surprise para sa ating mga Pilipino. At uh, yan naman po yung ating inaasahan. Simula po na nagkaroon na nga po, no, ng uh, paninira uh, sa mga Duterte, gusto na po nila tanggalin ang uh, ligasiya ng dating Pangulo po natin. So, nakikita na natin na ito talaga yung kanilang gusto. Kaya na, nabuo rin po yung mga hakbang ng Maisug dahil po sa kanilang katarantaduhan na ginagawa. People's Initiative, Chacha, na gusto nilang uh, isulong, no? Ang dating ina- inaasahan po natin na unity, ito pala, ano, uh, ito pala yung kanilang gusto. So, pambubudol. Uh, pagkatapos manalo, nagsimula na po sila ng kanilang mga paninira against po sa mga Duterte. Pero ako nakita ko hindi po sila magtatagumpay dito. At malapit na po magwawakas din ang kanilang uh, ginagawang kalokohan diyan sa ating gobyerno na hindi naman nakakatulong eh. Lalo nga po tayo naghihirap, no? Yung mga pakulo nila na bumababa yung inflation, pero yung presyo ng pangunahing bilihin lalong tumataas. So, obvious na obvious ang kanilang mga panluloko at uh, pinapaniwala nila sa isang malaking kasinungalingan ang mga Pilipino. So, yan muna yung ating update. Maraming salamat and God bless po mga kababayan.